Oh, kapuya. Uy. Uy, Kol. Mayong udto dira.
May ngudto sad. Nakasuroy lagi ka diri sa ako ang It's Me My Farm.
<laughs> Ay, Inglesero. <laughs> Inglesero ka, Kol ba?
Ay di man nga nakalagaw lagi ka diri sa akong nga kuan, asyenda.
<laughs>
Ano ang plano? Ano ka?
Hindi akon, Kol ba, kay nagtungas ko diri sa bukid, Kol, kay gapangita ko sang kahoy nga inog pagabas ba kay mapatindog ko balay.
Ah, sa ato pa magpalit ka.
Oo, kung kwan, imuha na diri, Kol, daghan na bi kahoy diri.
Oo, ako na diri. It's my tree. Akin yung tree dito.
Nala. Tagalog pagid gali ni.
Ayo, kompleto. Paano ka mapalit? Tama gid nga pagkakuan mo kay ginapang dispose ko pud ni siya. Kay gusto ko maghawan na sa diri dapita.
Ay. So ay amo ni mga Germelina imo ni Kol?
Ari mga dagko kay nga mga Jermelina. Ako ni.
Aw.
Ngano ano nga kahoy paliton mo?
Germelina gani kay gwapo man gud ng Germelina ba kay pag-abas nako ba kay patindog lagi ko balay.
Timing gid pagkalakata mo kay ginapamaligya ko ni.
Aw, ti asa man dapat diri mo ibaligya, Kol, kay daghan man ni punuan dito akon tong tama-tama lang ba pero street gid dapat kayo.
Oo, ti 15 ang akong baligya sini ba dagko manggod kaayo.
Ay, 1.5.
Oo, ang punuan by puno lang ta. Kung hindi ka malugi.
Ah, by puno. Kung dapat tarong po dya, street ba kana kung sa kwan pa dili ko malugi sa pagbinulpitay.
O ari oh, hindi ka komportable gid kasi ni kaayo nga tree.
Ah, asa dapit kane? Oh, do arang-arang gini ba kay do dako-dako gini ba?
Ay, hindi na, Hindi na, gamay na. Ah, ari Oh.
Asa?
Ari oh. Amo gini ginabaligya ko. Ara wala na ari oh.
Jesus. <laughs> Kol.
Ano?
Naunsa? Amo ni mo ibaligya?
Ito naka-insulto ka sa mga tree ko dito ah.
Agoy, ang gamot lang man ang dagdako sa nakul uy.
Anong kahoy man ang ginapangita mo? Ara kahoy.
<laughs> Kuyawa po sa imong gibaligya nga Jermelina, Kol, sexy cola man da, Kol uy.
Kung ano bisan magpasiling pala sa nga Pepsi Cola.
Coca-Cola body man kay na yung lawas niya, Kol uy.
Amo street kayo. Oo, oo. Pila ka bulpit na mga 200 bulpit gani guro na makuha.
Straight na sa imo, Kol, do. Unsa ko man do bawog na. Bawog. Do bawog ro pag una mo, Kol.
Gapamalit kay ikaw pa magpalit, ikaw pa damo sang kuan. Sige na, kung hindi ka magpalit eh, pangita ka dito sang may street pa sini kay amo lang ni ginabaligya ko 15 oh.
Hala.
Ano ba ari 15 niyo. Oh. Quality, quality kay ni oh.
Hala. Hala.
Wala gini sang
Unsa pa ka quality? Agoy, nabuslot na man gani ang punuan gianay na man gani na, Kol.
Unsa naman taon ka? Oy, ikaw lang mamalit, daghan ka pa kay istorya. Kung di ka mo palit, dili. Dili kita.
Ano man? <laughs> Kol, do something wrong ka, Kol ah.
Uy, Ako pa hinuon nagmali nga ako ang kapamaligya, ikaw nga magpalit.
Do, tiko pa una-una mo kulaw.
Asus tiko. Ako ba basi imo. Lakat dito sang lain ba kung makakita ka pa sa mga parehas ni ka quality nga Jermelina. Lakat na, lakat na.
Ah, kung amo na lang man ni Kol, hindi na lang ko mapalit, Kol.
Ate, hindi ka
Burawa na lang ning punuan sa Jermelina mo ni baligya mo, Kol. Sus.
Ti kung amo na kung dagan ka istorya patindog ka sang balay mo ito nga buyo-buyo ang imo nga kuan eh. Lakat na. Patindog ka sang buyo-buyo mo dito, lakat na.
Kabagit maning tag-iya diri man.
Ay, mas bagit man gani ka magpalit. Ginabaligyaan ka pa hindi ka pa. Lakat na. Ara na sa imo tanan. Pabor na na sa imo ha.
Hala.
Lakat na.
<laughs> Pambog.
Ha?
Amo ni pa.
Pabor na na sa imo mo. Gibaligyaan ka na. Barato lang.
Amo ni pambog mga punuan kay anay.
Ay, sus, anay. Lakat na, lakat na, lakat na. Sige na, lakat na.
Ay, dre ko kol, oy, ambot sa imo kol.
Oh, wala ta ka ginapugos ah. May kwarta pa man ko.
Abo pilingon. <laughs> Do iya ginato.
Lakat na, lakat.
Hindi na imo dre kol.
Hindi man ah. Lakat na. Hindi na.
Kol.
Lugar mo pa ang sekreto ko.
Wala.
Lakat na, lakat na.
Hindi na imo dre. Si Ibo ka do.